Ay, ay, ano nangyari dito kay Al? Bakit tumagulgul?
Eh, yan kasi nagpaalam si Kitty na mag-outing siya. Pinayagan. Ayun, mawawala ng 3 araw.
Totoo ba?
Oo.
Ay.
Ito naman, kala mo, 3 araw lang para naman ikakamatay mo.
Hindi ko naman alam dito kay Al. Di naman sila ni Ma'am Kitty, di naman sila official, pero...
Orb.
Ito naman, siyempre, mahal niya yun. Ikaw naman, masyado ka naman.
Ang Orb, hayaan nyo na in love eh.
Oo nga. Ay.
Uy, masyado kang loyal. Sure ka ba na loyal sa'yo yun?
Uy.
Tama na nga kayo dyan! Bakit ba kayo nangyarap sa problema ko? Problema ko to! Para kayo dyan, gagawin pa ako.
Huwag ka na umiyak, babalik yun!
Bor, bor, bor!
Al!
Hindi naman umiiyak eh.
Ito naman eh.
Kasi.
Yan kasi.
Ito naman eh.
Pati ba naman, dami niyo kasing eba sa love life ng tao eh.
Orb, concern lang kami para kay Al. Mawawala na yung pagiging lalaki niya eh.
Uy.
Dapat dyan makilala ng ibang babae pa bukod kay Ma'am Kitty.
Totoo, parang di siya habol-habol kay Ma'am Kitty.
Ay, hindi. Basta ako, naniniwala ako magre-remain faithful yang si Al kay Kitty.
Ako din.
Ano sabi?
Mga Orb, true love yun.
Ha? True love?
Ay, ay, ay!
Ay, sorry, nadala lang, nadala lang.
Ganito na lang. Magpustahan na lang tayo.
Saan?
Oh, sige, sige. Ito, di ba? Di ba mawawala si Ma'am Kitty ng 3 days?
Okay, 3 days. 3 days.
Titignan natin kung magiging faithful ba si Al o hindi. 5,000. G?
Oh, game mo dyan.
5,000.
Ang mahal naman.
Oy, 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 oy. Doon ako sa hindi siya magiging faithful.
Oh, dito na rin ako sa di faithful.
Hindi.
Ay, ako, doon ako sa faithful siya. Faithful siya. Faithful siya.
Pareho kami ni Bekbek. Ikaw, Andoy. Saan ka?
Yun.
Ano?
Ano? Dito na. Dito ka na pumasta sa amin.
Sa tingin ko, magiging faithful si Al.
Yun!
Dito ako.
Teka, lugi kami, Orbo.
Ano ka ba? Okay lang.
Maghahati. Oo, dalawa.
Ako! Ako! Uy, ako pupusta. Dito ako kay Fred at Kokoy pupusta.
Oh, yun!
Oh, di balance na. Okay na.
Sakto, after 3 days. G?
3 days. 3 days.
G.
G.
G. G.
G. G. G.
G.
G.
5,000 ah, 5,000 yan, ha? 5,000 yan.
G. G.
Kailangan manalo tayo sa pustang ito.
Aba, dapat lang. Ayaw mawala ng pera, Mang Raul.
Gagawin natin ang lahat para manalo tayo. <laughs> Teka, ano bang pinagpupustahan natin?
Mang Raul, yung pinagpupustahan natin, ang di pagiging faithful ni Al kay Ma'am Kitty.
Ah, oo, kayang-kaya niya yun. Eh, deads na deads yung kay Kitty eh.
Teka, Mang Raul, di mo naiintindihan eh.
Huh?
Nakapusta tayo dun sa hindi siya faithful. Hindi dun sa faithful siya.
Ah, ganun ba?
Oo.
Eh, kung ganun, <laughs> huwag kayong mag-alala. Kailangan manalo tayo sa pustahang ito. <laughs> Marami na naman akong exposure sa episode na to.
<laughs> Oy, psst, tara na! Let's go, teammate! <laughs> Go, go, go! GGG!
Anytime, anyone, anyhow. Halika manood at sumigaw. Anywhere in the world, everybody in the house. Click and subscribe now. YouLOL! Click and subscribe now!